Alam ko, meron pa nga akong utang sa inyo na continuation or result ng pinagagawa ko dito sa bahay. At oo, be, hindi ko naman yun nakakalimutan kaya nga ito i-upload ko na. Basta panoorin mo ah. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Pagtapos nga namin makapag-apply ng epoxy sand paint doon sa may sala, syempre nakulong nga kami dito sa kusina. At dahil medyo natagalan din talaga sa pagpapatuyo, ito ko ano-ano na lang talaga yung ginagawa namin. Pero promise, nag-TikTok lang talaga kami. At para masigurado na matutuyo nga ng maayos yung sahig namin, dito na nga lang din kami sa kusina natulog, be. Bali, pinatuyo namin siya overnight, tapos ito kinabukasan na nga at may pasok na ang Papa J, kaya naman ako na lang mag-isa magbabalik ng mga gamit dito sa loob. Kaya din siguro meron siyang pahalik at patapik dyan, be, dahil alam niyang nakakapagod tong gagawin ko. Pero kahit ako man, excited na din talaga, kaya nga ito i-push na natin yan. Syempre dahil ako nga yung unang nakakita ng final result, ito napagpasyahan ko, nagupitin na nga tong linoleum namin. So syempre alam nyo na yan na maganda yung naging resulta dahil hindi ko naman yan para gupitin kung hindi, di ba? Pero para mas makasigurado, hindi ko na muna yan tinapon at itinabi ko na rin muna. Para nga in case na hindi ko siya magustuhan sa mga susunod na araw, ayan, pwedeng pwede ko silang ibalik. Yung ganitong epoxy sand paint, bagay na bagay talaga to sa mga flat na surface or finish dahil kung makikita nyo naman kahit rough nga yung sahig namin, maganda pa nga rin yung naging resulta. At sa mga nagtatanong kung madulas nga daw ba siya, hindi po. Pero yung texture niya para ka talagang nakatile. Tapos sa mga nagsasabi na sana sinimento ko na nga lang daw tong sahig namin dahil parang mas magastos nga daw yung ganito. Totoo naman, pero mas maganda kasi to sa semento, be. Tapos pag nanawa na ako, pwedeng pwede na rin ako mag-vinyl. O diba, nakikita nyo yan, pwedeng pwede na kayong manalamin. Walang ganyan sa linoleum at semento, be. Kaya naman hindi para manghinayang sa gastos dahil ang ganda talaga ng naging resulta. O siya, ayan, dahil naka-half linoleum na nga lang tong bahay. Syempre, sinagad ko na nga ng pagbabalik yung cabinet dyan sa pinakadulo ng linoleum para nga hindi magalaw-galaw or para hindi mapasukan ng dumi yung ilalim. O siya, naalala ko nga pala na ang sabi ko nga dun sa last mini vlog ko, eh sixteen gallons nga yung nagamit ko dito sa sala, pero mali pala ako, M L pala siya. Bali sixteen pieces na tig one thousand two hundred milliliters. Sa totoo lang, natutuwa pa nga ako sa iba dahil ang effort nila magkwenta, be. Yung alam mo yung ikaw petiks lang tapos sila nai-stress kung magkano yung nagastos ko. Oo, siguro pricey nga siya, pero bakit ka naman manghihinayang kung pang matagalan na, diba? Di ko din malaman kapag ka nagtipid sa paggagawa dito sa bahay. Ang daming mga nagmamarunong na dapat daw ganun muna or ganyan. Pero kapag ka medyo pricey yung ginamit mo, nagagalit din. O eh naman sa nagalit, may nasabi lang. O siya, ayan, bago ko nga pala ipagbabalik yung gamit dito sa sala, minake sure ko din muna na maayos nga dito sa kusina. Dahil syempre hindi naman pwedeng yung paglilinis simula nga sa labas papasok. Anyways, honest review nga lang din pala tayo. May mga part nga dyan na medyo namumuti. Alam mo yun, yung parang hindi nalagyan ng epoxy. Pero hindi ibig sabihin nun magaspang na nga siya, makinis pa din naman. Hindi nga lang ganun ka-glossy. O siya, dito na tayo sa labas na grabe, nagmukha na talagang basurahan.
Sabi nga nila, ganyan naman daw talaga kapag ka nag-aayos ng bahay. Kaya nga okay lang daw na magulo or makalat dahil pagtapos naman yan, maganda na yung resulta. Hindi lang talaga nakakaganda yung pagod, be. Pero ate, so sobrang excited, wala pang isang oras, natapos ko na yan siya lahat. At dahil ipapasok ko na nga tong mahiwaga naming sofa, nilinis ko na muna dyan sa labas para nga wala nang sumamang mga dumi dito sa loob ng bahay. Alam nyo ba na sobrang dami ko talaga naiisip na gawin na naman dito sa bahay. At isa na nga dyan yung kisame namin dahil marami talagang nag-aakala na parang nalalaglag na nga daw yung kisame. Tapos yung pintura dito sa bahay, hindi na nga ganun kaganda kaya nga binabalak na rin namin magpintura ng Papa J. Pero alam mo yun, nasa isip mo pa lang, pagod na pagod ka na. O siya, ayan, finally nakapaglagay na rin ako ng carpet dito sa sala na hindi ko talaga nagagawa noon nung naka-linoleum kami dahil mas madulas nga yung linoleum kaysa dito bisa nilagay namin na epoxy. Oh ha, wala nang magpapatulpo dyan ha, nakita nyo na yung resulta. At ang abangan na lang talaga natin ay kung magbabakbak nga siya.